Welcome to Henry Ka Engie T V. Ah, good morning, good morning po. Ayan po, ngayon po ay ano pa lang, eleven thirty po ng umaga. <clears throat> Eh, marami po kasi akong ginagawa doon sa may, ano pala, marami po akong ginagawa doon sa harapan kasi nga po may gumagawa ng, ano ron, ng, ah, sa loob ng office may gumagawa, nagkakabit sila ng tiles. Eh, ako nga po yan sa may forest ngayon, nagpabili po ako kay Jeremy ng tatlong sakong ipa. Ah, gagawa po ako ng ano, carbon o carbonized rice hull. Ito po yung rice hull. Uh, inahanda ko na po yung kahoy, pamparingas para makagawa po ako ng uh, carbonized rice hull. Ayun nga po. <clears throat> Ah, bali, ang gawin ko po, lagyan ko po siya ng dahon ng tuyong dahon ng saging sa ilalim. At tapos po itong mga kahoy na tuyo sa ibabaw, ang gagawin ko po niyan, sisindihan ko po yan. Kapag ka po yan ay nag-aapoy na at nagbabaga na, eh, tsaka ko po ipapatong itong rice hull. At dahan-dahan po siyang mag, uh, magiging uh, carbon. Ayan po. Ah, panoorin niyo po ako. Ah, dito nga po pala ako sa ilalim ng forest. Ah, dito po ako gagawa. Ayan po. Ayan po, ah, nagparikit na ako ng apoy. Ah, lumiliyab na po yung apoy. Ang gagawin ko po ngayon dyan ay itatabong ko po dito sa may apoy na yan itong mga ipa. Para dahan-dahan po siya na masusunog. Ayan po. Ganun po yan. Ganyan po yung paggawa ng carbonized rice hull. Babawasan ko lang po siya ng kahoy. At uh, medyo madami pong kahoy. Bawasan ko siyang kahoy. Tapos po itatabunan ko na po siya ngayon dyan para, yun nga po, para siya dahan-dahan na maluto o maging carbon. Yan po. Pagka ganito na po itsura ng carbon o ng rice hull, ang gagawin po dyan, uh, tatakpan lang po yan kasi po yan, masusunog na po yan. Pagka hindi po tinakpan yan, masuubos po yan. Kaya po dapat yan, bawas na po ng gatong. Tapos po, tatabunan po dahan-dahan yan. Yan, dahan-dahan po siyang tatakpan hanggang sa, yun nga. Kaya po mahirap din gumagawa nito, kailangan nakabantay. Pagka po may lumabas na ganun, takip. Hanggang sa maubos. Ito po yung tatlong sako na to. Baka po mamayang hapon, mamayang ano, hapoyin na po ako dito. Ganyan, ganyan po ang pag-carbon. Kailangan po uh, laging tinatakpan para hindi po maubos. Yan po. Ah, ito na po, hapon na po. Ah, ito na po yung nagagawa ko. E, aapurahin ko na po ito kasi nga po, eh, mahigit na pong alas singko ng hapon. Ayan po, ah, malapit na pong dumilim. Malapit na pong dumilim. Eh, kaya po ito, aapurahin ko na ngayon. Yan, ilakasan ko na po ng apoy sa gitna. At saka medyo tatabunan ko na po ito ng, ayan, tatabunan ko pong ganyan para mabilis lang po. Ah, kasi nga po, eh, Uh, hapon na po, gagabihin po ako dito pagka hinintay ko po maluto lahat yan. Ito to naman po, ito po, malapit po ako sa tubig. Ayan po yung hose. Kaya po dito ako nagluto ng ipa. Uh, kasi nga po, uh, una, malamig dito. At tapos may mga higaan dito, pwede ko mahiga. Ayan problema. <clears throat> uh, uh, hapon na po talaga nung nag-ano rin ako. Kulang na po sa oras. Kulang na po sa oras kaya nagsalang ako. Kaya po yan, hindi po mayayari. Kaya gagawin ko po dito, inapura ko na. Tapos po eh, uh, tutubihin ko na po para ano siya, para mamatay yung apoy. O yung mga baga ng mga kahoy, tsaka yung mga baga ng ipa. Kasi po kapag hindi po na tubig ng uso to, eh magsisindi po uli ito at uh, maabo. Kinabukasan po abo lahat ito. Kaya po ang gawin ko dito, nga, <clears throat> eh, tutubigin ko po ng husto to. Yan po. Uh, tatabunan ko po muna ng ipa para masunog pa iba. Yan. Kasi po ay hapon na rin. Haluin ko po muna mabuti at saka ako tutubigin para mamatay po yung mga baga. Ayan po. Saka pwede na rin po yan. Ah, kasi po uh, halos sa uh, mga eighty percent na po yung nasusunog. Ayan po. Ayan po, naikalat ko na sila. Naikalat ko na ipa. Tapos po, tinitingnan ko po ng tubig. Uh, kasi po, uh, baka po meron pang buhay na na ano dyan, na uling. Eh, maglilya po uli yan. Kaya po yan, kinalat ko po siya ngayon. Tapos binabas, tinitingnan ko po ng tubig. <clears throat> Ayan po. Eh, pwede na rin po yan kaysa po sa ano. Ah, kasi nga po, yan po, papadilim na. Kaya po ako uuwi na. Ah, ngayon po, eh, alas singko na po ng, alas singko medya na po ng hapon. Kaya po yan, eh, hapon na rin. Mapadilim na rin po dito sa forest. Kaya po yan, makikiram po, tabi-tabi po sa mga ano dito. Baka po may nuno na. Ayan po. Kailangan po talaga basang-basa. Pagka po kasi merong natirang baga dyan, yan po ay ano uli, magsisindi yan. Sige po, hanggang dito lang po yung aking vlog. Uh, maraming salamat po sa patuloy niyong suporta sa akin. Uh, Ka Engie T V po, uh, maraming salamat po at uh, ingat po tayo lahat.